Ang China at Russia ay nagsanib puwersa na ngayon. Nitong mga nakaraang araw, isang kapansin-pansing kaganapan ang naganap sa kalangitan malapit sa Alaska, kung saan nasubaybayan at na-intercept ng North American Aerospace Defense Command ang apat na sasakyang panghimpapawid ng militar, na dalawa mula sa Russia at dalawa mula sa China. Lumikha ito ng isang makabuluhang alarma sa mamamayan ng Estados Unidos, dahil ito ang unang pagkakataon ng mga eroplanong militar ng China at Russia na naharang sa Alaska Air Defense Identification Zone. Ang pagharang ay isinagawa ng U S at Canadian fighter jet na itinatampok ang pagtaas ng kooperasyong militar sa pagitan ng China at Russia, partikular na sa rehiyon ng Arctic. Ang magkasanib na paglipad ng mga Russian T U ninety-five bombers at Chinese H six bombers ay sumasalamin sa isang mas malawak na trend ng pakikipagtulungan ng militar sa pagitan ng dalawang bansa. Ang partnership na ito ay umunlad sa mga nakalipas na mga taon, kung saan ang dalawang bansa ay naghahangad na hamunin ang pangingibabaw ng U S sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Arctic region. Ang pagtaas ng dalas ng naturang magkasanib na pagsasanay ay nagpapahiwatig ng isang estratehikong pagkakahanay na maaaring magbago ng dynamics ng militar sa lugar. Ang relasyon sa pagtatanggol sa pagitan ng China at Russia ay nagbago ng malaki. Mula noong nineteen twenties, nang una nang sinuportahan ng Unyong Sobyet ang Partido Komunista ng China, hanggang sa kasalukuyan, kung saan ang China ay isa ng dominanteng manlalaro sa merkado ng depensa, na ang dynamics ay nagbago at masyado nang nagpapasikat. Ang China ay lalong nangunguna sa ugnayang pang-industriya ng depensa, kung saan umaasa ang Russia sa teknolohiya at suporta ng China para mapanatili ang mga kakayahan nitong militar, lalo na sa mga parusa at hamon sa ekonomiya na nagmumula sa tunggalian sa Ukraine. Ang insidente na ito ay may kinalaman sa pagtuklas at pagsubaybay sa mga Chinese at Russian bombers na tumatakbo sa international airspace malapit sa Alaska. Kinumpirma ng NORAD o North American Aerospace Defense Command na ang sasakyang panghimpapawid ay hindi pumasok sa U S o Canadian airspace, ngunit tumatakbo ito sa loob ng Air Defense Identification Zone, isang zone kung saan kinakailangan ang pagkakakilanlan para sa mga layunin ng pambansang seguridad. Sinabi ng NORAD na ang mga naturang flight ay hindi pangkaraniwan, lalo na para sa mga Russian bombers, ngunit ang pagsasama ng Chinese aircraft ay nagmamarka ng isang bagong kabanata sa patuloy na pakikipag-ugnayang militar na ito. Si U S Defense Secretary Lloyd Austin at iba pang mga opisyal ng Estados Unidos ay nagpahayag ng mga alalahanin tungkol sa mga implikasyon ng magkasanib na pagsasanay na ito. Napansin nila ang pagtaas ng interes ng militar ng China sa Arctic na hinimok ng pagbabago ng klima at pagbubukas ng mga bagong shipping lane.
Ang pinakabagong Arctic Strategy ng Pentagon ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa pagbabantay bilang tugon sa lumalagong kooperasyon sa pagitan ng China at Russia sa estratehikong mahalagang rehiyong ito. Ang magkasanib na pagsasanay ng dalawang bansa ay nagdulot ng malaking hamon para sa militar ng U S, na ngayon ay sasalubungin ng Amerika kung papasok sa rehiyon ng U S ang Russia at China, na nagbigay ng mapamilit na presensyang militar ang Chino at Ruso sa Arctic region. Tinukoy ng Pentagon ang parehong mga bansa bilang mga pangmatagalang hamon na nangangailangan ng muling pagsusuri ng mga estratehiyang militar ng U S bilang tugon sa kanilang pagtaas ng mga kakayahan at magkasanib na operasyong ito. Ang mga maling mga hakbang na ito ng militar ng China at Russia ay nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa potensyal na salungat ang militar ng U S para sa maling lugar ng kanilang naturang joint exercise, dahil pwede naman nila itong gawin sa loob ng China o sa loob mismo ng Russia, pero bakit doon pa mismo sa balwarte ng Estados Unidos na tila hinahamon nila ang Amerika? Binibigyang diin ang mga panganib na nauugnay sa mga tumataas na tensyon na ito. Ang mga hakbang na ito ng China at Russia ay nagpalala lang sa mainit ng relasyon ng China at U S, lalo na sa Russia, na gumawa ng digmaan sa Ukraine, na ikinagalit ng bansang Amerika mapahanggang ngayon. Ang mga magkasanib na pagsasanay militar sa pagitan ng China at Russia, lalo na sa pagharang ng Estados Unidos sa kanilang mga fighter jet sa Alaska, ay nagpapahiwatig ng isang mahalagang sandali sa internasyonal na dinamika ng militar. Habang patuloy na pinalalakas ng dalawang bansa ang kanilang kooperasyong militar, dapat iakma ng U S ang mga estratehiya nito upang matugunan ang umuusbong na tanawin ng seguridad. Ang mga implikasyon ng mga magkasanib na puwersang China at Russia ay lumampas na sa Arctic na nakakaimpluwensya sa pandaigdigang dinamika ng seguridad at ang balanse ng kapangyarihan sa mga darating na taon. Nagbigay ng matinding babala si United States Secretary of Defense Lloyd Austin na handa ang Estados Unidos na rumispondi kapag pumasok ang China at Russia sa teritoryo ng Amerika. At hindi sila magdadalawang isip na birahin ang mga fighter jets na ito kung magmamatigas.
Uh, thanks, Leah. Regarding, uh, the Russian and Chinese aircraft that flew together, um, uh, in the north, um, here recently, um, this was not a surprise to us. We, uh, closely monitored, uh, uh, these aircraft, uh, tracked the aircraft, intercepted the aircraft, uh, and, uh, which demonstrates that our, you know, our forces are at the ready all the time, and we have, uh, we have very good, uh, surveillance, uh, capabilities, and, and of course I won't discuss any intelligence, uh, issues here at the podium. Uh, but um, again, it's the first time that we've seen these two countries fly together, uh, uh, like that. Uh, they didn't, uh, they didn't um, enter our airspace. Uh, I think the closest point of approach was about two hundred miles off the off of our uh, uh, coast. So, uh, but this is a thing that uh, that we track very closely. We're able to intercept, and it, and if it happens again, if there's any kind of a challenge from, from any direction, uh, I have every confidence that, uh, that uh, NORTHCOM and NORAD uh, will, will be at the ready and will be able to intercept. In terms of the relationship between uh, Russia and China, this is a, a relationship that we have been concerned about throughout, most, um, um, mostly because we're concerned about China providing uh, uh, support to Russia's uh, illegal and unnecessary war in Ukraine. And we've seen evidence of, of that, uh, and uh, we would hope that uh, that would, uh, that would cease going forward. Uh, but, uh, but again, um, we'll see what happens and how this relationship continues to, to develop. Uh, we will remain focused on protecting the homeland here, and again, I applaud the efforts of NORTHCOM and our great airmen uh, who are always at the ready. Um, as to whether or not our uh, adversaries are testing us at this particular time, they're always testing us, and, and uh, uh, that's no surprise uh, to any of us. We, uh, we see activity in the north uh, uh, on a number of occasions, and we are always at the ready to, uh, to address that activity. Um, this particular point in time uh, is, uh, is it, it any different. I think uh, we'll continue to see this going forward. Um, it's just uh, the nature of, uh, of who they are and, and what they do. But again, we have the world's uh, greatest military, most, uh, most capable military, and we will continue to protect this nation.
Bilang conclusion, ang magkasanib na pagsasanay militar ng Russia at China malapit sa Alaska ay nagpapahiwatig ng isang nakababahala na kalakaran ng pagtaas ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa na nag-udyok sa U S na muling suriin ang mga estratehiya sa pagtatanggol nito sa Arctic. Binibigyang diin ng sitwasyon ang pagiging komplikado ng mga internasyonal na relasyon sa rehiyon, lalo na sa liwanag ng pagbabago ng klima at pagbabago ng geopolitical na interes. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.